Yan, hindi pa natin nakita ang hero ni Marco. Let's see. Finally, there's the Lolita.
I have prepared a different way of death for everyone.
Wish granted. And... Finally! The Chase! Ito na yung keso!
Ay!
Ito na yung keso!
Ito na yun! Ito na yun! Wait lang! Yes!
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 Yes, ito boy!
Lumabas na!
Yes, ito boy! Lolita Hanabi!
Yes, Tito Boy! Yes! Ayan na po, Lolita Hanabi!
Pitik ni Few nung uh, kanyang uh, um, uh, Shadow Strike. Yeah, kind of fear din ng mga players na kung napilitan na gumamit doon na Last Insanity. Ito with a blast!
Ay!
Tatamaan Super Marco ng three hits at medyo may paglundag pa doon. Double kill na. Ang sinabi mo nung last time ang huling gumamit sa M P L ng Hanabi ay si uh, Coco.
Oo.
Sakto, Super Marco Coco.
Oo, pang grand finals po yung Hanabi na yon at ngayon.
Ah, kalaban nila yung Archangel.
Oo, imagine. Pang grand finals Hanabi nung huli natin nakita, pero ngayon, the champions will go in dito at babasag muli ng isa pang torre sa top lane ng R S G. Or hulihin dito pero huli sila!
Mawala na nga ng immortality si Iran at nahanap na naman si Aqua dun sa may likod. Unstoppable na si KyleTzy at meron pang hit against uh, Iran. So ito na yata yung perfect timing. Inuunti-unti na rin si Libor. Sa moment na yon, mapipilitan na umuwi si Kusei. Kailangan depensahan ngayon yung base dahil merong minion wave ang F CAP. Kumpleto din sila. Dito na pwedeng kumatok si Libor. Aray! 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 KyleTzy with a monster kill. At dediretso yung mga ito ng mga splash na sinasabi natin. Mega kill na para sa kanila. Merong isang minion, yung side ng R S G. Meron din dun sa may bottom lane.
Makakalusot sila dito kahit si Kusei ngayon pinipilit, ginagawa lahat, giving his best shot, pero Falcons A P Bren!
At ang call nila dito, tower lock lang! Tower lock lang! Sabi ng